Ako.
Nung nanganak ka, nagsusugat ka. Pero yan.
Na nawala po siya nung nanganak ako.
Oh, yan naman ang maganda. Pag pa, pa, ma, lagi ka nagdadasal, hindi.
Parang nabawasan yung dugo. Oo na, lagi na.
Yan ang maganda pag lagi nagdadasal. Kusang nawawala, ano.
Hmm.
Marami pa hindi alam. Pero ngayon nakikinig na siya pagka kami nag ano, nag ah, nagbabahagi ng
Pikit ka. Ijos, Ijos, Ijos. Diyos, Diyos, Diyos. Gusong gabi ni Diyos. Potestoriz infinitus Diyos in corpus quivertis profundum Diyos pater gusong. Sa kapangyarihan ng infinite na Diyos, kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko lahat-lahat kayo na gumagambala sa taong ito, walang makakapagtago sa kanila. Maalingasaw ang inyong kasamaan, pasok sa taong ito ngayon din.
Hmm.
Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikmak, igutom. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Ikaw rin yung kanina? Ikaw din yung kanina, no? <laughs> Ibang tao, isa mangkukulam. Tanggalin mo rin ang ginawa mo dito. Dali, tanggalin mo na. Mahirapan ka lang. Naramdaman mo na kanina. Diyos ko naman, aalisin ang inggit sa katawan, ha? Tanggalin, dalawang kamay gamit. Dali. Ano ka ginawa mo dyan?
Nagpang
Yung sa ulo, ba't nakakalbo? Tanggalin na sa ulo.
Oo, pero para saan para saan mo yung ano niya.
Ilan kayo nasa loob ng katawan nito ngayon? Ha? Ilan kayo? Kung ikaw yung kanina, sasagot ka. Ilan kayo nasa loob ng katawan ngayon? Bilangin mo, dali. You made me do this. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Aba, nagbagong buhay ka na nga, ano? Hindi na masyado masakit, oh. Ubusin na siya, dali. Ikaw nga rin yung kanina. Hmm, dali, ubusin, ubusin. Nagsisi ka na sa mga kasalanan mo? Oh, sige. <laughs> Nagulat na naman. Isa gumawa. Magkapatid kayo? Isa gumawa sa inyo.
Pare ko eh. Kaya pwede mo pagpatingin ko.
Pag wala naman
Parang ako'y galing na sa inyo noon. Nakita ko nga may mga karga kayo doon. Hindi ko lang kayo natawag na parang may inaalagaan yung bata.
Ay, doon sa compound din ng Marilota yan eh.
Oo, doon nga. Doon sa bandang din eh, ano, sa bandang malapit sa kalsada. Ayun. Ang dami nga doon.
May ano po yan, may balete po dati sa may likod ng balina.
Hindi, walang kinalaman, kinalaman yung balete. Ang may ano talaga yung tao.
Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayo laging asisexy ninyo, kaya naiinggit sa inyo eh.
Ba't ka may inggit?
Aba, ay may taong nang mainggitin.
Tatagain ko sila eh. Nakasarap mag-gym, mag-gym eh, ano.
Ayaw bumili ng kotse para sila pumuti din, ano.
Isang gumawa.
Isa. Wala, ano na rin, nagsisi na rin. Tanay tatlo ng ano, hindi na inaano ng Panginoon. Tsaka nakangiti sa kanya. Tuwan-tuwa siya kanina eh, nung umatingin.
Dati, eh, kuwan. Dati, ang ulo niya ng mga kuwan, talagang
Ay, ari kuya, ano, nau nauutusan laang. Kawawa naman din at kapilitan laang naman.
buti nga't gumaling na yung mga kuwan niya, ulo niya, kaka
Puro sugat yung buong katawan.
Buong katawan. Pati yung bata,
Yung sugat niya, yung bukol, yung sa buhok.
Mga sariwa.
Bukol-bukol, yung kung saan lang nalalagas.
Parang kuwan lang, parang totally tubig.
parang alimasong hindi maintindihan.
Oh, kagatan lang kami. Kagatan lang gamit.
Para kuwan, parang psoriasis.
Mula ulo hanggang paa.
Kagatan lang kami.
Sobrang dami ho niya sa ulo. Kumalat na rin ho sa katawan.
Ubos ha! Hoy! Huy! Galit kaya ta! Oh, dali, ubusin na. Pati yung sa kamay, meron na sa kamay. Nilagyan mo rin ng hanip. Babalik ako dyan, kaya magluluko-luko.
Pati ang likod at saka tiyan.
Dati nung kami nagpatingin nila, may nakuha diyang gamit. Kaya ito kinatulong. Pag hindi ho panyo, buhok. Sabi ng gamit agad po.
Kaya kayo kaingat na kayo sa inyong ano.
Tsaka pag may nagbibigay ng pagkain sa inyo na hindi nyo masyadong kaano, huwag kayong tanggap ng tanggap.
Oo.
Pero na lang kung kakilala nyo talaga na ano, lapat.
Ako nga pag binigyan ng pagkain kahit ang mga tijusi, ano, anong laki nito? Baboy baka.
Alam mo raw yung mangkukulam doon sa barangay, malapit sa barangay hall. Yung pangalan, ang pangalan ni Ana yata, mag-asawa, mag-asawa.
Si Ana, si Ana nga.
Hindi ibang
Ay, sasabihin ko nagpagamot.
taga taga roon.
Nagpagamot din. Nagpagamot din eh. Sino?
Nadaanan namin sa sa
Ba't sinasabing din pumunta? Ay, hindi naman napunta sa, nagpunta sa merkado.
nadaanan namin, tinawag kami.
Nung una sila sa merkado,
Ano?
Yung lalaki ang sugat-sugat din.
Magtitino ka na ha?
hindi makalakad ang amo ko.
Ay, oo.
Sabi ko, doon natin kumuha ng ambulansya at
Wala ka na nga pangyaring itim eh. Oh, wala na. Konti lang ano. Dahil may karga pa to. Pag nawala na yung karga nito, hindi na masasaktan. Oh, dali, dali.
Lahat ng ginawan mo ha, sunugin mo yung mga niritual mong yun ha. Sabi mo, Mami, Daddy, magbabagong buhay na ako. Sabi mo ganun ha. Sabi mo, ayaw ko sumama sa inyo sa impyerno. Alam mo sa impyerno ka mapupunta dahil dyan? Alam mo hindi? Alam mo? Eh, ba't mo ginawa? Napilitan ka lang talaga. Eh ngayon may chance ka na sa langit ha. At nakangiti na sa iyo ang Diyos.
Babae yan, lalaki.
Bye-bye. Ha, may chance ka na sa langit. At ikay magbabagong buhay laang. Papakita ko sa impyerno ha para maidiya ka kung anong meron doon. Bukas. Tingnan mo. Nakikita mo mga demonyo, pinapahirapan yung mga kaluluwa. Ito yung mga mangkukulam na ginilitan ko. Ah, nakikita mo? Ano itsura? Ano? Gusto mo magkagayaan? Ayaw mo? Ayaw na ayaw mo? Nakikita mo yung, <laughs> teka lang, yung binabalibol ang ulo. Nakikita mo yung binabalibol ang ulo ng mga demonyo, yung pinaghahagis-hagis ang ulo. Yung pugot. Nakita mo? Ah, ito may nahagis ang ulo. Gusto mo magkaganyan ka? Ah, wag ka na uulit ha. Ano ang sinasabi? Nahingi ng tulong ano? Ay wala nang tulong dyan, sarado.
Kape para.
Gawa na sila ay nangulam na nangulam, may pinatay pa. Ngayon ikaw, kung mangungulam ka na mangungulam, dyan din ang shoot mo. Naintindihan mo? Oh, tingnan mo naman ang langit. Bukas. Nakikita mo? Yung mga kamag-anak mo nasa langit. Silip kayo. Nakikita mo yung mga kamag-anak mo? Oh. Masasaya, no? Oh, mas gusto mo dyan kaysa sa baba. Kahit naman siguro sino, ano? Uh, may kamag-anak ka naman na ligtas, meron. <laughs> Oh, mas masaya doon ha. Huwag mong pipiliin yung ilalim ha. Oh, sige, sarado lang. Magtanggal ka na dyan. Bakit kayo makapunta sa langit? Mamamatay ka. Ay, hindi ka pa pagbubuksan doon. May gagawin ka pa sa lupa.
Bukas naman ang portal mo.
Sino nakita mo doon? Lolo mo? Favorite ka gala lolo mo? Hindi, pero nakita mo.
Nakanangit.
Lola mo? Nandun din. O, di ka't masaya doon. Eh, nanay, tatay mo, saan natuto mangkulam yan? Inaral lang nila. Yung nanay, tatay mo, pag di nagbago yan, sa impyerno mapupunta yan, ha? Naintindihan mo? Ang sabi ng lolo mo sa iyo, magpakabait ka na, apo! Ganon. <laughs>
Mabait naman sa klase.
Alam mo, pag mabait tsaka hindi, gawaan Diyos sa mga nakikita ng Diyos ang puso ng mga yan. Pag yan ay aking ginayan lang, kahit kunting ganun lahat, humiyaw na, hindi pa nagbabagong buhay yan. Pero ari, ginarni ko na wala, ano na eh, okay na. Magsisi ka sa Diyos ha, di kayo magsimba para maalis yung kamalasan na ginawa mo. May kamalasang ano yan eh, hatid yan eh. Ha? Para ma, hindi ka na mag-suffer ng gayon. Kaya may nanay tatay mo na lang magkagayaan.
Tanong mo nga kung saan probinsya nila.
Wala, dito nga raw sa Talisay.
Dito rin.
Taga-pulo ka mo.
Hindi, are. At saka yun, iisang gumawa din.
Iisa nga.
Pati din sa
Siya uli eh, pag ano. Nagabay, aray ka naman.
Baka sa basketball.
Inggit daw. Inggit daw.
Gusto makita mga anghel ka, arkanghel. Pakita ko sa'yo. Mga arkanghel, pakita kayo dito. Pakita mo na. Oh, tutuwa na sa iyo, hindi ka tulad kanina, no? Kanina eh, gusto ko nang saksakin na eh.
Si Fly, tanong mo makita mo.
Huwag na si Fly. Gusto rin magpakita ni Fly. Sige, oh. Nakita mo si Fly, nasa kamay ko. Duwinding maliit na may pakpak. Hmm. Doon ka na, Fly. <laughs> Ah, tutuwa sa'yo mga arkanghel. Babagong buhay ka na raw. Hmm. Wala kang ganyan na, no? Tikay demon, <laughs> demonyong gumaano sa iyo dati. Patayin natin yung mga demonyong umano sa iyo na gano.
Tanong mo kung gusto magamot, puntahan ka din eh.
Hindi, teka lang. Yung mga demonyo na nagtukso dito, luhod sa harap ko. Yan yung mga yan? Yan yan na na. O, mga arkanghel, pugutan yung ulo yan. Pugot. Hindi pa din. Pugutan na. Kadiri. Awas ang dugo. Oh, kailangan makita yan. Yan ang mangyayari sa'yo pag di ka nagbagong buhay. Nakita mo? Pasok sa impyerno ng mga demonyong yan. Hinigo pa na. Magbagong buhay ka. Nakita mo yung dahas at saka yung kaligayahan na pipiliin mo. Eh di yung sa taas ano. Dami pa ah. Mga Serapinis, ubusin lahat yun. Ba't ang dami? Madami beses ka nagdasal ng mga Latin na ano, binigay sa iyo? Marami lang talaga lumapit sa iyo. Ha? Luhod yan. Pasok sa impyerno. Sineselihan ko kayo, hindi na kayo makakalabas dito.
Pag di ka nagbagong buhay, gano'n na mangyayari sa iyo, ha? Naintindihan mo. Pero ikaw na may wala ng kapangyarihan, huwag ka na lang talaga uulit. At ang Diyos na may natutuwa na sa iyo. Ha? Ba't ka nangangatal? Tatakot ka? Ba't ka nangangatal? Wala lang. Nasyak ka sa nakita mo? Meron pa natitira? Wala na. Ubos lahat, ano? Isang wasiwas lang ng arkanghel, ano? Ang gusto mong gayon ka din? O, sige, huwag ka na matakot. At ikaw naman ay ano, pinatawad na ng Diyos. Nangangatal ka pa eh. May tumatakot pa sa demonyo, wala na. Hmm, sige, magtanggal ka na. Humingi tawad kayo sa Diyos, dali. O sabi mo. Ah, nakapagsalita nga pala kayo sa isip, ano? Gamitin mo bunganga mo para marinig ko.
Nagamot lang niya rin yung ano, yung kaibigan ko tiga balat.
Kaibigan niya rin.
Si Lara po.
Ah, oo.
Napanood ko nga po.
Nag-trending yun.
Kaya nga po.
Million views yun.
Magti three million na yata yun.
Si Lara po.
Mm.
Ano po ata yun na inggit din po ata sa kanya.
Kinulong din.
Inggit. Tapos ka na magdasal.
Kaya mahirap pala kami maganda.
Tinanggap ka.
Kami mga pangit ay maiinggit sa amin.
Nakangiti talaga sa'yo si Lord. Tingnan mo nga ulit.
<laughs> Sabi ko, kaya mahirap kami maganda, marami naiinggit.
Nakangiti. Maliwanag. Hindi ka na nasisilaw. Very good. Ubos na to, karga nito. Sunugin mo lahat ng ginawa mo, ha. Layas. Balik. Ba't ka nanginginig? Ang ginawa mo? Malma. Ay, pagod na naman sila kuya. Babago na galing ang baywang eh kay Tato.
Mama.
Alam mo nangyari sa'yo? Hindi. Alam mo rin Cruz na rin. Di ka dati medyo paling din eh. Umakyat ka din dyan. Bay, magsalita na.
Wala na yung kaluluwa, magsalita ka na.
Ito sa'yo, wag kang uh, ano dyan eh.
Ito.
Nagod ka din eh.
Nauga ka din sabi ng anak.
O, Mari Josie, upo ka na doon.
Aba, yung anak nga pala, akala ko iyo.
Upo ka.